No one can heal a broken-hearted, only the Lord. Wala gyud maka-fix o makausab sa kasing-kasing sa tao, only ang Ginoo.
Ang kabaguhan dili mahitabo sa usa ka tulog ug pagpamilok lang. Ilabi na kung aduna kitay tawhanong mga pagbati nga di nato mabuhian ug di nato matalikdan. Lisod, apan ikalipay nimo, ikalipay sa mga nakapalibot nga mga tawo ug labaw sa tanan, ikalipay sa Ginoo. Kasama sayron nato ang istorya sa usa ka anak kinsa nagdako sa pagdumot ug nahisalaag sa kinabuhi. Apan gibag-o aron pahugtan pa ang iyang pagtuo ug pagserbisyo ngadto sa Ginoo.
I hated my father. Kung mudako ko, patyon nako siya. Mao kana ang mga pulong nga gibuhian ni Pastor Michael John Cabalhin kaniadto sa panahon nga gidulaan ang iyang kinabuhi ug ang pagtuo. Mga kasama, paminaw nato ang istorya sa kinabuhi ni Pastor Michael kung nganong napuno og kasuko ang iyang kasing-kasing ug paunsa niya gidawat si Kristo sa iyang kinabuhi.
So I grew up in a family nga makita nako ba nga broken gyud siya. But though dili akong mama gusto ma- mahimo ming magtibulaag, mm. ni stay akong mama together with us kay tulo mi ka biological, then upat mi ka nami upat ka adopted. So every now makita nako, I was four years old, I remember nga naa mi sa Don Carlos Bukidnon. Second floor among uh, duha two story among balay. Sa first floor um kami ug akong mga igsuon, and then sa baba ay sa, sa baba makita nako ang akong papa ug iyang ano iyang kabit. So nag, nagtubo ko ana nga grabe akong pagdumot, no, kayugot, and na, na-affect akong life ba. And then niabot ang time nga niabot ko sa akong punto nga naingon ko nga akong patyon akong papa. Niano ko nga patyon jud nako siya. Mudako ko, patyon ta ka. And then niabot ang time nga kabalo ta nga naa jud curse na itunglo gyud, no, kung unsa gyud ang punuan mao gyud ang bunga. So unsa binuhatan sa akong papa, mao po'y nahitabo sa ako. Even I choose not to. Gusto jud nako nga dili to mahitabo sa akong life, pero mao pod akong binuhatan, no. Babaero pod kaayo ko, uh, niadto pod ko sa inom tungod affect man ang akong life, akong peace, akong peace ba, rejected akong feeling, wala na ko nabati ang gugma. Mao na ginaingon ba nga you cannot give what you don't have.
Yes.
Dili nimo mahatag sa uban ang wala sa imuha. So even mo ask og affection, appreciation sa akong papa, acceptance, dili niya mahatag tungod kay wala pod niya na experience. And then niabot ang time nga grabe na gyud ang akong worst akong life nga pamalit na kog buring, ana gud. And nakita nako akong kuya pod, no, fifteen pod kabuk anak, puro kinamagulangan. Akong ate napaangkan. Ako pod daghan pod kaayo ko og ah, kanang kuan, kanang partners ba, no, na ako uyab, na ako kay other nga kuan, so mo indulge pa ko og kanang mamalit pa kog buring, ana gud. Niabot ang time nga ah, wala na ko kaila sa akong kaugalingon. Niabot ang time nga mura bag kanang dili na ni ako. Niabot gyud ang desperation sa akong kaugalingon kay naa na mo ko'y daghang dreams, no, na namatay daw ko, nadunggaban daw ko, and every night na anay murag motuok sa ako ah.
Kay grabe ang ako ang ang murag depression naman siguro to. And niabot ang time nga naa akong Bible nga karaan na gud kaayo to, akong gigunitan og gibutang, gigakos nako. Ug niana gyud ko sa Ginoo nga luwas ako ani nga time kay pagbalik kog tulok, tuo ko tuo ko na man pud ko.
Mm. Mm.
Didto nga time nga nanga-ask ko sa Ginoo na ko, "Lord, dal ako sa simbahan nga diin mabag-o ko." Mao ra to akong akong prayer. That was the time nga niana ko, "Lord, bag-oha ko." So didto na ko na-realize gyud nga niana ko nga, "Lord, last card." Mao to'y pinaka last card niana ko, bag-oha ko, usab ako. And that's the time nga gi-change o gi-transform ko sa Lord. Mao na nga that was twenty fourteen and now ten years na ko, no, nga nakabati og tinuod nga kagawasan ug kabag-uhan sa Ginoo. Mao nang now ako yung gipagamit akong life for the Lord kay kabalo ko nga dili gyud na siya aksidente.
Mm.
This is not a man-made uh, mura bag transformation. This is not the move of a man or someone nga nag-influence ako. This is only God, no? God who transformed my life, who encountered me personally, that I encountered the Lord personally.
Mm.
And mao nang nausab ang akong kinabuhi. Year after, no, meron ko nga ato nga time, I remember my my divine encounter with the Lord or my divine appointment. That's what that was uh, February twenty-eighth, March one and two. To be exact, ana nga time after na ko sa akong divine appointment, niuli ko sa balay, nangay kog pasaylo sa akong ginikanan, no, na-restore mi nga family, nakit natingala ko akong papa, no, first time nga nakaingon ko sa akong papa pasaylo ako. And ato nga time, grabe pod ang restoration nga nahitabo, ni-hug ko sa akong papa, grabe pod niyang hilak kay nakarealize siya sa iyang kuan kaugalingon. And didto nabati nako ba nga lami man nga papa. Ana gud, na-restore ko sa akong papa until akong papa nadala pod nako sa church, naka-divine appointment pod siya, akong mama, akong ate, kami tanan nangalagad na sa Ginoo. I didn't realize that when God want to change you, He is not only just forgiving your sin, changing you from a from a from a from a person one to a person two, but He is also going to use you.
Mm.
And kanang gamiton ka ba nga dili lang ikaw mausab but naa pa laing tao mausab pinaagi sa imong kinabuhi. No, it is a it, it is mayon ko it's a privilege.
Mm, yes.
Kay wala ba itay gahom nga mobag-o ubang tao, no?
Mm.
But now gamiton ka ni Lord, it is a privilege, no?
Mm.
Nga ikaw pod karon mo help ka sa ubang tao nga madala nimo sa tiilan nga sa una mga drug addict pod, sa una mga mamatay tao, sa una pod worse pod kay ang life ug nausab diha sa Ginoo. And gigamit ko sa Ginoo, no, for five for ten years in the Lord. I had I had gone to places to preach the good news of the kingdom. Now I am leading hundreds of people under my team. Na anay mga churches pod nga no nga pinaagi pod sa atong pagpagamit sa Ginoo na na establish pod na mo nang ko Lord, Lord and always gamita ko, pahimusli ko.
Yes.
Kay kung sa una pa napahimuslan ko sa yawa, how much more karon nga nag-alagad ko sa Ginoo. So it is a decision ba nga moingon ko sa imo, moingon jud ko nga sa dihang dili ka maka-encounter sa Ginoo, you will never be happy.
If you don't have Jesus in your life, you will never be happy. No, money can make you happy, but it will not guarantee true happiness. How many billionaires, how many people who have such fame and such wealth, di ba? But mo moambak gihapon, magpakamatay gihapon, di ba? Kay dili gyud mao ang pinaka-core sa atong happiness. Happiness can only be found when you have Christ in your life, di ba?
Yes.
And it will transform you from the inside out.
Kasama, nakapasaylo na ba ka? Naalim na ba ang samad sa imong kasing-kasing nga dugay na nimong gidaladala? Kabalo ko lisod, apan tuguti ang Ginoo nga mosulod sa imong kasing-kasing ug bag-ohon ka sa iyang grasya ug gugma. Alang sa D X D C Holy Week Special, ako ni RadyoMaN Ivy Parido, Tatak R M N.